Struktura, ang ganda oh. Ayan, so sa napansin lamang natin dito sa Intramuros, yung uh, kalahati ng kalsada ay nakadesignated lamang sa uh, pedestrian lane, ano, at yung kabila naman ay para sa mga motorista. Ayan, dito tayo sa may uh, General Luna Street, ano, dito po sa Intramuros. At uh, ito nga po yung naging uh, enhancement sa street na ito. Nilagyan ng uh, mga paver blocks at sinasabi nga po, no, uh, pedestrian only yung uh, kalsada na ito. At kung meron man mga uh, vehicle, ano, ay mga light uh, vehicle lamang, mga light uh, e-bike and bicycle friendly itong uh, uh, area na to. And also ang allowed lamang din dito is uh, yung mga pedicab. Ayan. So ito yung AMOSUP Seamen's Hospital South Wing, Ilustrado. Ayan, so lakad-lakad tayo. Halos lahat ay uh, naglalakad at ito nga po yung sinasabi na, na magiging, nagiging ano, uh, pedestrian uh, friendly. Uh, pedestrian only lamang, ano. Ah, so ina-allow din yung ano, vehicles like uh, e-bike, mga pedicabs and uh, bicycle. So napansin natin ito, bago na rin po itong ano, uh, mga paver blocks ano, na nilagay rito. Ganda oh. So andito yung Cafe Sofia by Patio Victoria. Uh, so yan, diretsuhin lamang natin ito. Ito yung uh, General Luna Street.
So every Sunday talagang ano, ah, hindi daw ito pinadadaanan sa ano, sa mga vehicle. Pero ang laki na po na naging improvement ah. Kasi nga nung ah, napapasyal tayo dito ay ah, bako-bako yung daan. Pero ngayon walkable na, sarap ng ah, maglakad-lakad dito. So continuous pa rin po yung ah, rehabilitation dito sa General Luna Street. Kung kaya't may makikita po tayo dyan sa may bandang unahan, mga pagko-construction sa area. Sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining. Ah, may Starbucks din pala rito. Oh. So yung mga pedicabs, ayan po, allowed po yan dito.
Oh, yan nakatalaga ng sundalo, no?
Pero yung mga uh, cars, hindi po pwede, no? Kung meron man, siguro nakapark lamang dyan sa gilid yan. Isa sa problema dito noon, ano, talagang yung uh, kalsada is ano, ah, bako-bako. Pero ngayon masarap na po maglakad.
Ayaw nga pala, no? May kulunis yan, ano ka ba?
So dati, dati ganito yung kalsada yan. May mako-compare natin ano. Pero dito okay na.
Ito yung Barbaras, Balay Pandesal. Ang ganda rito oh. San Agustin Church, dyan po. May maliliit na shops pala dito. So may mga harang kung kaya hindi na po sila makakapasok dito sa loob. And under construction po ito. Yan dito makikita natin mga gamit nila, mga paver blocks. Oh, ito oh. Ito yung uh, sikat na sikat na ano. Ganda oh. Ayan. So lakad-lakad muna tayo dito. Casa Manila. Ayan, ganito po oh. So, ang hirap maglakad. Pag kayo na-experience niyo maglakad dito, ganyan. Pero ayusin po ito katulad ng nadaanan po natin dyan sa may General Luna Street. Ay, lakad-lakad pa tayo. So makikita naman po natin dito yung mga gamit nila. Under construction pa ito. Ayan, isa sa ano no, maraming uh, pumapasyal dito ito nga dito sa Maynila ay dito po sa Intramuros. Ala- alam naman po natin na napaka makasaysayan itong uh, lugar na ito. Kahit, kahit yung mga foreigner talagang uh, uh, gandang-ganda sila sa lugar. So, ito na oh, yung kanilang uh, ginagawa rito sa kalsada. And sana lamang din ano, yung mga ano, mga wirings, maano, magawa ng ano, kaayusan. Kasi ang ganda ng lugar, kaya lang yung mga uh, kawad ng kuryente ang uh, naka, ang sakit sa mata. Sana nga ay uh, ano, uh, kung possible no, yung underground na paglalagay nila ng kuryente sa ilalim ng lupa.
Yan, diretsuhin natin hanggang dyan sa may cathedral. So under construction itong ano, ah, General Luna Street. Palacio Grande. Ang ganda oh. Mga Philippine Coast Guard, no? Training sila. Oh, ganda oh. Mercantile Insurance. So marami din pong manning agency dito na papaalis ng mga seaman ano dito sa Intramuros. Palacio del Gobernador. Ang ganda ng lugar oh.
Okay, dito naman na tayo mag-end ng ating uh, vlog. Salamat and God bless po sa atin lahat.